Are you ready?
Hello guys, good morning. Andito ako ngayon sa bahay ng aking hipag sa Cauayan, Isabela. At ito ang kanilang business. Pakita ko sa inyo. Sila ay gumagawa ng mga red eggs. So ito guys, nilalaga nila yung itlog. Itlog ng itik.
Itik. Pag maalat na siya.
Tapos, nababad na siya sa asin na may putik.
Asin. Oo. Opo.
Tapos niyan, anong gagawin na dyan pagka hinango? Kukulayan na?
Kukulayan na siya.
Ah, okay. So, ito yung putik na pinaglalagyan nila.
Ito.
Ayan, may mga itlog na yan sa loob.
Meron na.
Ito oh. Yan, itlog na yan. Tapos, may ano siya, may measurement ng asin.
May asin. Meron po.
Bali sa isang ganyan, ilang itlog?
500.
Ah, okay. So, kung nakikita nyo, ayan, isa, dalawa, tatlo, pang-apat ito. May mga itlog na yan, tigpa 500 bawat isang drum. Tapos ilang days sila bago hanguin?
13.
30 days nilang, ay 13 days na nakalubog yan sa putik na may itlog bago nila hanguin.
13 days.
Tapos, ito yung putik na ginagawa nila. Ayan. Tapos, pag hinango nila, ayan na, nilaga na yan. And then, last step is ito. Ito yung kulay. Ano to, food color?
Hindi.
Ano?
Pangkulay talaga sa itlog yan.
Ah, okay. Tapos, ibababad lang dito?
Ibababad mo lang. Kaya tanggalin siya.
Ilang minutes?
Basta makita mo pula na lahat.
Ah, hindi naman siya madali matanggal yung kulay niya.
Hindi na. Makapit na kasi siya pag mainit. Kasi kulay. Makapit na.
Ilan yung piraso?
100.
100 pieces. Mga order na po yan.
Hindi na nga tayo nagluto kasi umuulan. Nagbabasa tayo.
Pakita ko sa inyo yung lutuan nila pag maramihan yung order dito. Kaya lang umuulan kasi, kaya hindi na nakapagluto sa labas. Ayun. Ayun no, yung kawa. Dalawa yan, no. Ayun yung isa. Ayun yung isa. O, di ba umuulan? Ah, okay. May net. Tapos, ilulubog na siya.
Ayun. Mga ilang taon na itong business ni Joanne?
Tagal na rin. 25 years.
25 years na. So, kilalang kilala na sila dito sa paggawa ng itlog ng maalat.
Hindi, 30 years na. 30 years na.
30 years, imagine, no? Dito na sila yumaman. Ito na yung kinayaman nila, ang paggawa ng itlog ng pula. Madami silang customer eh. Ayan si Joanne, siya yung tagagawa. Ayaw nga lang magpakita eh. <laughs> Shy type siya eh. Order lang kasi ito madalian, pero kung hindi, sa labas sila nagluluto. Ayan. Tapos yung tira na kulay, pwede pa gamitin.
Pwede pa po yan. Hindi siya pwede itapon. Pero pag umabot ng isang taon na ano, palitan na.
Ay, ganon.
Dinadagdagan ko po yan ng kulay para may pangkulay ulit.
Yan lang siya, tubig lang na may kulay.
May, oo.
Wala siyang mga asin-asin.
Wala. Kulay lang. Ito siya.
Ito yung pangkulay nila, oh.
Ayan.
Oh, matagal din gamitin.
Ayan.
Ah, ayan.
Pangkulay.
Okay. Matagal din gamitin yan.
Matagal din po yan.
Ready na to for delivery. Magkano naman isang tray niyan?
Sa ngayon, ang benta namin is 450. 15 ang isa.
15. Ah, oo.
Kasi ang isang itlog ngayon, ano na,
Mahal lang ng konti sa Manila.
oo. Sa Manila po magkano?
15 sa inyo?
Oo.
Magkano isa?
15 ang tasa namin.
15 doon, mga 16, 17, gano'n. Pero malaki yan eh, no? Malaking,
Ito, pinili ko lang po ito, mas medium size.
medium. So, bawat sizes, iba-ibang presyo pala.
Oo.
Paano pag may habang nilalaga mo, nag-crack siya?
Ayos. Andyan lang yung iba, pero
Ano ginagawa niyo sa mga crack?
kinakain. Minsan yung iba binibenta.
Kain na. Ah, may bumibili din?
Meron din po.
Ah, eto na siya, oo. May init-init pa, umuusok pa. Diba? So, may second set pa. Kasi 100 pieces yata itong ginawa niya eh.
Eh, paano pala gumawa ng putik?
Nuno sa punso ko yan.
Nuno sa punso?
Okay.
Di ba nakakatakot daw yun?
Hindi naman, dasalan mo na lang.
Ah, totoo. Hindi pwedeng ordinaryong lupa?
<laughs> Hindi po. Hindi pwedeng putik lang dyan o hindi pwede. Kasi yun, ano yun.
Ah, okay.
Hindi siya madaling trabaho. Pag ordinary yung putik, katulad ng mga ano dyan, mga trabaho. Tapos, ito hindi.
Eh di, ilan ang nuno sa punso nyo dito?
Isa lang po ang pinagkukuhanan namin. Isa, dalawa, ganun.
Sa ilang taon yung paggawa niyan, doon lang kayo kumukuha?
Marami. Doon na rin.
Di malalim na yun.
Hindi po, paiba-iba. Tutubo ulit siya.
Mismo. Siguro yan ang agimat nyo, no? <laughs> Para lumakas yung negosyo nyo. Nakikiusap kayo na ano.
Maraming customer bibili.
Oo.
Karamihan Chinese. Yung iba.
Sa restaurant nyo din ni-deliver.
Hindi, sa grocery.
Ah, grocery. Mabenta na naman ngayon yung ano, sa mga puto bumbong, di ba? Ay, mga, ano tawag din?
Oo.
Bibingka.
Bibingka. Ensaymada, yung red egg ang nilalagay.
Ah, oo. Masarap yung pang-almusal eh, with ano, kamatis. Mainit pa yan. So, ayan, nilalagay na sa tray and ready for delivery.
Inaano ko pag magaan, hindi namin nilalagay.
Ah, bakit?
Oo.
Pag magaan.
Reject po yun eh.
Ay, ganun.
Ampaw, magaan, kalahati ang laman.
Ah, okay. May ano pa pala yan.
Oo.
Anong tawag dito? Quality controller.
Mm-mm. Ito, oh, magaan.
Magaan yan.
Pag bubuksan ninyo,
Mainit. Mabigat naman ah.
hindi mo masyado eh.
Mm. Yung isang tray na yan, magkano na abutin yan?
30 pieces to, 450.
450. Lalaki niya.
Oh, medium lang po ito. Hindi ko kinuha yung mga malalaki. Kasi yung iba kasi giveaway sabi niya.
Mm-mm. Anong mga pagkakataon na lulugi kayo dyan?
Yung
Pagka nagka-crack yung iba?
crack po iba tapos reject. Lalo na pag ganitong basa, umuulan, nababasa yung itlogan ng itik.
Ah. Ayun.
Nare-reject yung itlog. Pag buburo mo siya, iluluto mo na, gumagaan na siya. Mamaya pag makakita tayo ng magaan, bubuksan natin.
Ano naman yun pagka binuksan mo?
Kalahati po ang laman.
Ha?
Kalahati ang laman.
Ah, yun pala yun.
Kalahati yung puti niya.
Mm-mm.
Ganito po yun, oh. Outcome niya.
So, ito yung reject. Yung tinatawag nila, kalahati lang ang laman.
Oo.
Ay, oo.
Oo, reject siya.
Pero pwede pang kainin.
Opo.
Pero ang masarap dyan yung nagmamantika. Di ba? Pwede niya ilagay sa ref.
Pwede.
Ilang days siya doon.
Kahit na ilang buwan. Sa freezer mo siya ilagay ah.
Ah. Freezer?
Oo. Pag sa ref lang.
Ah, pwede freezer pala yan.
Tapos steam mo na lang po siya pag kakain.
Okay. Now I know. Sa ref ko lang nilalagay eh.
Kasi, madali mo masira pag sa ref. Pansinin niyo. Yung ibang ulam, di ba pag nasa ref ay nagmo-molds?
Oo.
Oo.
Ayan din.
Oo.